Ay, gagi, naka-video na pala. Naka-video na pala.
Alas 4 na din siya.
Oh. Sila Monica nandyan pa, alas 4 na.
Saan ba dapat?
Nakatambay.
Nakatambay pa sila.
Ay, nahulog.
Kim, pahingi ako, Kim.
Wala tayong gagamitin pang ano
Pahingi.
Kunin mo dito.
Sa pangkulay.
Ah, kaya pala mo piniksi para makatipid ka sa pangkulay.
Dalawa yun. Dalawa yung kulay na binili niya kasi nga pag may natira pa eh.
Kunat ah, may kunat ah.
Sabi ko kumuha na siya ng baso doon, eh, meron pa malinis.
Ahab. Sila mga Marlboro Red.
Umayos ka. Babae. Hindi ayos yung tayo mo, kaya hindi rin ayos yung buhok mo.
Kala ko, di ayos, di ka ayos, yung paningin ko di din ayos.
Dapat pala hinabol na lang yung pinaka ano.
Yung ganun buhok lang, oh. Yung ganun gupit, ganun ano lang, oh.
Hindi ka pwedeng ano.
Ay, papa. Papa,
Si Angel gugupitan din.
Ewan ko. Hindi yata siya magpapagupit. Bitaw daw lang!
Yan.
Sabi ko kay Kyohan, isampay niya na yung mga damit. Naglaban na siya, isampay niya.
Kinakain ko, huwag mo kainin yung